Magandang araw sa inyo mga kabakyard. Welcome po ulit dito sa ating panibagong episode. Sa araw na to ay pag-usapan natin itong tungkol sa antibiotics at saka sa vitamins. So ang tanong dito ay, pwede nga bang pagsabayin yung antibiotics tsaka itong vitamins? Kapag ka ang ating mga manok ay nagkakasakit, ay kadalasan ay gumagamit tayo ng mga gamot, mga antibiotics. Ang nangyayari doon, kapag nagkasakit ang ating mga manok, ay pwedeng uh, wala silang ganang kumain. Hindi sila kumakain ng sakto, tsaka hindi rin umiinom ng uh, saktong tubig. So ang nangyayari dyan ay bumabagsak po yung katawan ng mga manok. Ah, lalo silang pumapayat hanggang sa talagang nanghihina, nanghihina sila. Kaya sanhi ito ng kanilang pagkakamatay. So para maiwasan natin to ay kapag nagkakasakit ang ating mga manok at gumagamit na tayo ng mga gamot tulad ng antibiotics, ay mas maganda ay magbigay na lang po tayo ng mga supplement. Kaya ito yung mga vitamins. So ako dito, ang practice ko dito po ay kapag nagagamot ako, gumagamit ako ng antibiotics, ay sinasabayan ko na lang po ng, ng vitamins bilang supplement. Kasi po, kapag nagkakasakit yung manok, gaya ng sinabi ko kanina, ay mahina na po silang kumain. Kasi nga, hindi maganda yung kanilang pakiramdam. Siguro ay masakit ang kanilang katawan. Kaya tulad natin, kapag mahina tayo, may dinaramdam tayong sakit, ay wala tayong ganang kumain. Kaya mas lalo tayong humihina. Kaya ang ginagawa natin ay uh, umiinom tayo ng mga vitamins para may supplement para sa ating katawan, para manumbalik yung lakas natin. So gaya ng manok ay kailangan din natin siyang bigyan ng vitamins para may supplement na papasok sa lang katawan para hindi bumagsak yung katawan ng ating mga alagang manok at hindi sila mamatay.
So yan, para hindi bumagsak yung mga katawan ng manok ay mas maigi ay gumamit na lang po tayo ng vitamins habang naggagamot tayo sa ating mga alagang manok. So halimbawa, sa umaga ay nagbigay tayo ng antibiotics. So pagka pagkahapon o sa tanghalian ay gumamit na naman po tayo ng vitamins. Tsaka pagkahapon ay ah, gamot na naman, na naman po yung antibiotics. So yan, ah, sang sagot sa tanong kung pwede bang gumamit ng vitamins habang naggagamot tayo sa ating mga alagang manok ay pwede po. Pag gumamit tayo ng vitamins habang gumagamot tayo ay mas madali po silang uh, gumaling. Ang hindi lang po pwede ay uh, probiotics isabay mo sa antibiotics. Kasi nga, ang antibiotics ay pinapatay niya ang mga bakterya. Yung probiotics ay isa din pong uh, bakterya, isang klase ng bakterya. Kapa, kaya kung gumamit ka ng antibiotics at sinabayan mo ng probiotics ay useless lang po yun. So habang gumagamit tayo ng antibiotics, ay huwag na muna po tayong gumamit ng probiotics. So yun mga backyard. So yun mga kabakyard, hanggang dito na lang muna po itong uh, kwentuhan natin tungkol sa pag-aalaga ng manok kasi uh, meron pala tayong bisitang darating. Uh, bibisita sila dito sa ating uh, bakuran, sa ating backyard. Uh, saktong-sakto to dahil meron meron akong tapa ng baboy dyan tsaka munggo. So mag magluto <laughs> lang po tayo ng konti. So let's go, samahan niyo po ako. So mga kabakyard, magluto na lang po tayo ng munggo na may tapa ng baboy. So unang-unang kakailanganin natin ay ito pong paa ng baboy. Hiniwa ng mga paa ng baboy. Tsaka itong sibuyas dahon, kamatis, uh, sibuyas, luya, uh, siling haba, repolyo, at syempre itong munggo. So okay na to mga kabakyard. Simulan na po natin ang paghiwa nito. Tara! So unahin natin itong kamatis mga kabakyard. Kahit anong klaseng hiwa, pwede na to. Ito. Tapos magdikdik tayo ng bawang para may panggisa tayo mamaya.
Samahan na rin natin ng sibuyas. Ah, pasensya na kayo sa cutting skills natin mga backyard ha. Ah, natural lang to. Based on experience. <laughs> Eto luya. Hindi tayo chef mga backyard pero madali lang tong lutuin. Madali lang po itong gawin. Simpleng luto lang po ito pero napakasarap po nito. Samahan na rin natin ng repolyo para mas lalong sumarap. So yan, tapos na po natin ihiwa itong mga sangkap na to. Isalang na po natin ito. Unahin po natin itong munggo. Tsaka ito pong mga paa ng baboy. Pakuluan natin to at nang lumambot. Kapag malambot na yung munggo tsaka itong baboy ay magisa na po tayo. Unahin po natin itong bawang. Pagkatapos ng bawang ay ito namang sibuyas, luya, at kamatis. Dahil sa malambot na po itong paa ng baboy tsaka itong munggo ay ihalo na po natin ito sa ginisa natin para mas mabango po yung luto natin. At tsaka para yung aroma ay talagang sumipsip sa munggo at tsaka sa karne ng baboy. Magdagdag na lang po tayo ng tubig para may mahigop tayo na sabaw. Masarap kasi ang sabaw na ito. Tsaka kumuha na tayo ng tanglad para mas lalong bumango yung luto natin. So yan, ilagay na po natin yung tanglad. Pagkatapos ay pakuluan. Samahan na rin natin ng siling haba para medyo maanghang naman yung luto natin. Spicy, tsaka itong uh, dahon ng sibuyas. Pakuluan na lang po natin ulit. Yan, mabango na. Lagyan ng konting asin, tsaka seasoning, tsaka lagyan na rin natin ng paminta para mas mabango.
At ang panghuli ay itong repolyo. Huwag na lang po natin masyadong lutuin yung repolyo kasi mas maganda yung hindi siya gaano kaluto kasi may medyo crunchy siya pag kinain natin. So sakto na po ito, tamang-tama na po ito. Tara, iserve na natin. So yan, luto na po ang ating munggo with tapa at repolyo. Napakasarap po nito. Napakasimpleng luto lang po ito, pero napakasarap po nito. Sigurado akong medyo marami-raming kanin ang mauubos natin mamaya mga kabakyard. So yun no, hello po sa inyo, Torres family from Tayasan. At saka sa Amulata family from Ayungon, Kalag-Kalag. Shoutout po sa inyo, Auntie L C, Juni, aka Jonax. Medyo na-excite ako nung sinabi mong Shamo breeder ka pala, no? <laughs> mm, medyo may nafi-figure na akong plano para sa mga Shamo mo, ha? Pero tsaka na lang. <laughs> Pinapangarap ko rin yung mga Shamo na yan, ha? Mm, para mas mag-enjoy pa yung mga bata ay shoutout sa iyo, Donna. <laughs> Salamat sa pag-sponsor ng Kikiam balls, fish balls, squid balls, at saka itong tempura. Hindi ko alam kung tama ba yun, pero basta street food daw, mas maigi nga daw kapag yung galing sa India. <laughs>
At kapag nag-TikTok ay mas maigi kapag nakatayo para mas mabilis matunaw yung kinain natin, <laughs> haha.
Shoutout na rin kay thirty Boy, ang future vlogger na naka-experience ng fall kanina sa swing. <laughs> Shoutout kay Manang Jinky at saka kay Inday. Salamat sa pagbisita. Isang paalala, mag-practice ka na mag-drive at baka maunahan ka pa ni Auntie Elsie. Shoutout sa iyo, Auntie Melka. Auntie Melka, pwede ka na mag-model sa Mighty C at D T X five hundred. Keep safe, stay healthy, and God bless. Shoutout kay Inday Kathleen. Napakagandang bata, pero Vinok, sure ka bang babae ito? <laughs> So sa mga hindi nabanggit sa episode na to, eh pasensya na kayo. Eh kailangan pang bumisita kayo dito sa aking bakuran para ma-shoutout kayo. <laughs> Kaya isip-isip. So yan, hanggang dito na lang po ang video natin. Salamat po sa pagpanood ng video na to. Maraming salamat. Paalam na muna.